Mhm.
Yung kung tingin nila maliit, yung ano nila, or gusto nila mas matigas.
Mhm.
Meron, meron tayong, oo, ano bang magagawa?
Aha, mas matigas at mas malaki, no? Yun ang common kasi so
Kasi dito meron tayong mga gamot na, ito medical to eh.
yes.
Ito mga, mga Sildenafil yan.
Opo, medical po 'yan, no? Ayan. Sildenafil, uh, pellets, okay.
Ano ba tong mga pellets na to? Nilalagay ba to sa loob?
Sa loob po, ito vacuum therapy.
Ano to? Ano to? Ano tong vac- bina-vacuum yung ari?
Ang vacuum therapy, yung mismong implant. May mga ibang implants para siyang pump eh.
So ito, oo.
Okay? So ito, actually ito na yung pinaka-common na available uh, implant.
Ah, ah, meron to implant?
Yan po yung implant, pero hindi pa F D A ano eh. So hindi pa lahat ng mga bansa, uh, lahat ng mga uh, health institutions in different countries, hindi pa accepted.
Hindi pa siya F D A approved?
Ano po, hindi pa. Even in Japan, nung pagpunta ko last year, sir, akala ko may may hindi pa.
Oo. Pero ginagawa na sa ibang bansa.
Merong ibang bansa, pero hindi po uh, nakalarga, pati dito sa atin, sa bansa natin.
Oo. O, so wala tayong chance para dito.
Hindi pa ho eh. Akala ko.
So ano naman to, injection? Parang masakit to.
Penile injection, may intracavernosal, i-inject mo mismo sa muscle para maging erect yung, uh, yung muscle bodies like the cavernosal bodies as well as the spongiosal bodies. So, ini-inject mismo yung muscle. Okay.
Merong ako narinig na parang naglalagay ng buli- bulitas. Ano, ano yung bulitas?
Bulitas, opo. Yung mga bulitas, kadalasan po binibigay po dyan, yung parang pellet gun ng mga gun, ano, mga ano, pellet guns ng mga recreational activities.
So ingat lang tayo, Doc Ryan, baka gawin eh. Ano, ano, ano ba yun?
Oho.
Pero ito, medical to.
Actually, ano yan eh, parang kadalasan mga local lang na mga barkadahan.
Mali. So ano, ina-advise mo? Wag.
No, it's not advice.
Ah,
Unang-una sa lahat, may mga iba't ibang paraan. Sila, ginagamit nila pellet gun, iba, nag-i-inject po ng K Y, petroleum jelly.
okay, why?
Petroleum jelly injection, kasi sa loob, sa mismong balat.
Sa loob. Sakit naman nun.
Actually, hindi po gaano masakit. Alam niyo po bakit? Kasi redundant po yung skin. Konti injection lang hanggang sa mapilit nila, lalaki yan, mamamaga. So they have a sense or uh, parang feeling na kung saan mas malaki yung ari ko, mas masasarapan ang babae kapag tumatama sa...
So, advisable, not advisable?
Hindi po, kasi marami pong nangyayari, nagga-granuloma formation. O tipong,
Ah, so bawal po yun. Huwag mag-i-inject ng kung ano-ano.
mm-hmm, minsan nag-infect. So, maaaring hindi in the first few weeks, first few months, may iba nag-chronic inflammation, eventually nag-i-infect.
Meron ba? Yes, sige.
Meron pang iba, five years na, okay naman na, pero biglang namumula, nag-i-infect po bigla.
Hmm.
Eventually, tinatanggal yung infected area, kulang sa balat.
Nako, lalong lumiit.
So parang natabasan at na-dedeglove po yung pinakabalat. Kinakailangan pa nga minsan ipahilom ng naturally or magpa-plastic surgery na kung saan tatap, uh, papat, ano? Tatapalan ng balat from other sites.
May natural way ba para mas lumaki kung gusto nila na sabi naman natin hindi naman kailangan? Meron bang ibang paraan?
Mm-hmm.
Pwera dito sa mga sildenafil na tableta.
Actually, aha. Actually po, ang pinaka-importante is to prevent from having a Uh, importante kasi maganda yung blood flow.
Yung dugo ang mahalaga.
Dugo po, oho. So, ang dugo, natural, uh, ang, we go natural as much as possible, avoid smoking. That can cause uh, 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 atherosclerosis.
Ito, ito yung mga bawal. Ito yung mga bawal, ano.
Uh, yan. Kung smoking, alcohol can affect erection as well, smoking.
Alcohol.
Lalo na kung pag may iba pang comorbid conditions like diabetes.
So,
So, it affects also blood flow.
yes, may nagtat-, dami nagtatanong.
Yes. Ito po ba, yung mga may high blood, doc, may gamot akong iniinom, parang napansin ko, after two weeks, lumalambot. Meron po, yung mga A R Bs na combined with uh, diuretics. The very classic na diuretic na ginagamit po, sir, yung H C T, eh, hydrochlorothiazide.
Yes, nakakaano.
Okay. So, may naka, very common siya sa mag-cause ng erectile, ano, erectile dysfunction.
Very common.
So, maraming mga,
So, sa kanila, di bali na ma-high blood. Okay lang.
kaya nga po, if they can, pwede pa po.
Oy, amlodipine pwede ah.
Oh, oh, patay naman.
Oo, kasi pag na-high blood, patay naman yung pasyente, di ba?
Or losartan lang, oh, pwede naman po.
Kahit, kahit, oo, pwede naman. Oo.
So, there are, may, meron na,
Baka, baka kasi piliin ng mga ibang kababayan natin, di bali na ma-high blood, gusto lang nila magkaroon.
erection over. <laughs> Oo.
So, hindi lahat, meron lang iilan.
Hindi naman po lahat. Yes po.
Oo. Ano yung mga safe na pang high blood? Like amlodipine, losartan, safe naman, di ba? Ano po, wala naman.
Okay naman po yun. Oh. Basta minsan I go, pinapaalam ko po minsan. So, syempre sa cardiologist.
Yes.
Kaya hindi ko sasabihin, tanggalin mo agad yan. Uh, paalam muna, may nararamdaman kang ganito after you have taken this one, after a few weeks, ipapaalam.
Yes.
Wala namang masama na ipa- ibanggit ng with courtesy.
Doc Ryan, uh, without mentioning any brands, marami kasi nagtatanong, eh, ayoko mag-mention ng brand, ng mga supplement eh.
Opo.
Ang dami sila napapanood, nakikita ang advertisement na supplement, pampalakas.
Mm-hmm. Yes po. Pampalakas ng virility, mga ganun.
Ah, ano bang safe na advice natin sa public?
So, ang safest advice is that uh, meron dapat silang binaback up na study or at least man lang mga guidelines na kung saan approved ang paggamit nila. Okay? Tulad ng isa na nga po, yung dati po, yung sikat po yung saw palmetto, na parte po siya dati sa mga guidelines sa American uh, pang prostate.
Oo. So, palmetto, pero pang prostate yun, di ba?
No? So, it prevents the prostate cancer.
Oo. Mm-hmm. Pwede pa ba?
So, it, uh, actually, classified na siya as phytotherapy. So, parang supplemental category na po siya ngayon.
Mm-hmm.
Dati, nasa guidelines siya na it can be an option, uh, prevention of uh, B P H as well as prostate cancer. So, ngayon, hindi na siya classified as the usual treatment. So, phytotherapy na siya. Parang supplemental category lang po siya. So, other, uh, other commercially, maraming commercially available po na may claims of improving virility as well as sexual function.
Available.
Uh, they have, hindi po, actually, the more natural, uh, uh, actually, Very natural na ako.
Hindi mo nire-reseta yon, mga gano'n. Ano, ano lang mga binibigay mo? Itong mga, like what?
Incre- improve uh, blood flow by exercise, uh, avoid smoking, okay?
Eh kung, eh kung sabihin niya, Doc, hindi pa rin na tumatalab eh.
Significantly.
Gusto ko talaga pang ano.
Oo. Yan. So, aside from this na nakikita natin, baka may iba pang presentation ng ibang sakit yan. So, minsan, frontal lang po ang erectile dysfunction na iba pang underlying condition. And that is why, ang aming mga treatment plans, bago ka mag-treat, siguraduhin mo muna na baka may iba pang condition eh.
Ah, baka may ibang problema.
Yes.